Hello guys! This is Alchie again. So for today's ganap, mga untag mangga duldol. So ang mangga duldol, kung nakatilaw na mo ani, kini siya bisan hilaw ni siya, tamis-tamis ni siya, dili kini siya asdom. Dili pareha sa mangga Cebu, mangga kabayo or unsa pa tong mga manggaha. Basta lami kayo ni siya. Kung mahinog pud ni siya, tamis pud ni siya. Ang kalami pud ni mangga duldol kay gahion siya nga mangga. Dili siya tung humukon ba. So kung magkaon ka ni, tagubkob gihapon siya. So, habang nagapanit ko ani, nay mga samuka na abot, wala na ko na apil diri. So, man na akong panit, ari na, limpyo na siya, ready to habhab na. O, di ba? Ari makita niyo akong feelings diri na murag astom-astom, <laughs> tamis-tamis or unsa ba. Basta lami siya, crispy, dili ka magmahay. Syempre, dili lang pud ako nagkaon ini, daghan pud mi nag-share pud ko sa akong blessing, charot. Wala na ako lagi apil kay basig maulaw sila. O kasi maartista sila wala sa oras ba. <laughs> So to ara, hapit na nako mahurot ang 1 ka kilo. Lami jud kayo siya, kanang feeling gud nimo nga kanang masatisfy jud ka sa isa ka mangga ba. Kanang lupig pa gyud nangala nimo, o di ba? So mao lang to guys. Thank you for watching. Ay kalimot og follow guys, i-follow jud. Okay, bye. Huy.